Ayan o. Phew, sarap niyan. Malambot pa. So ito na yung bunga ng nipa. Tapos na natin kunin.
What a wonderful world.
Good morning everyone and welcome sa Rome T V. So for today's video, manguha tayo ng nipa na masarap din kainin. So tara. Tataas ng mga nipa dito sa amin, ayun. Malapit lang sa daanan. Ayan. Puro yan nipa, pupunta doon. Ayan. Ito na yung bunga niya guys, oh. So bubuksan ko muna kung sakto na yung laman niya, kasi minsan yung iba tubig lang yung laman. Uy! Mayroon. Ito yung laman guys, oh. Tignan nyo ah. Phew, sarap niyan. Malambot pa. Ayos. Ganyan talaga, may laman yan. Ayan. Uy. Lami kaayo, oh. Ano, masarap?
Sarap tol. Tamang tama.
Ayan oh.
Mm.
Ayos. So ayan guys, ito yung pinakasaktong ano bunga na hinahanap natin. Yung medyo brown yung kulay niya. Yun yung ano pa, yung laman, yung malambot. Kasi yung maitim na yung bunga, sobrang tigas na yung laman nun sa loob. Malapit na siyang magkaroon ng ano, dahon. Tapos malapit na mahulog yun. Oh my gulay. So ayan guys, ito na yung nangyayari sa nipa kapag sobrang ano na, sobrang itim na, sobrang ano, parang magulang na yung ano, yung bunga. Ito, pag mahulog siya, may dahon na nalalabas, puno na naman ng ano yan, nipa. Minsan kahit nandiyan pa siya sa tangkay, yung iba nagkakaroon na rin ng dahon. Kaya pag bumagsak sa tubig o kaya sa lupa, katulad niya no, Ayan, ayan. Tutubo na agad yan. So ito guys, yung hindi na pwedeng kunin. Ayan, yung sobrang itim na. Hindi na pwede yan, matigas na yung laman yan. Tapos nabibitak na yung gilid ng bunga. Hindi na pwedeng kunin yan. Mm. Tuloy pa karibok. Mm. Mm. Sarap. Ganyan tol yung pagbiyak niyan. Uy! Oh.
Thank you. Partida pa yan. Kaliwa.
So ito yung libangan namin dati. Masarap na snack. Abo! <laughs> Kunin lang natin para ano, pamahagi natin mamaya. So ito, tanggalin natin sa ano, tangkay para di mahirap kunin. Okay. So ito, di ko alam kung may laman pa to. Subukan natin. Wala na. So tapon na to. Yung ganito kanipis, wala nang laman yan. Ito naman. <laughs> Okay. Birahe. Ayan, ganyan. Ganyan yung pagkuha niya guys. Pwede mo nang isa-isa niya, no? Kita niyo yan? Oh. Diba? Yan, oh. Oh. Ganyan lang kadali. Excuse me sa uwak, ha. Oh! Napakatamis din ng sabaw nito. Parang uminom ka ng sparkle. Parang ganon. So, ayan. Pakita mo tol yung background natin. Pakita mo. Wow. Sobrang, sobrang sarap nito tol, ah. Sakto yung laman niya eh. Para siyang makapuno. Yung problema lang dito, yung kamay mo magkakaroon ng mantsa. Pero tatanggal din yan sa ano, sabon. Mm. Yung iba walang laman. Tubig lang. Pero ito, masarap yan. So mamaya na lang ulit. Bibiyakin ko muna to, tapos kukolektahin ko lang lahat ng laman.
Wow, ayos. So ayan yung pinapatay yung bahay ni Brother Tol. Ah, Tol, di pa break time?
Pa.
Ayan. Tapos andito lang yung mga nipa. Sobrang taas ng mga nipa dito guys. Kita niyo no? Halos kasing taas ng ano, mga puno ng nyog. Sobrang taas. So ito na yung bunga ng nipa. Tapos na natin kunin. Papatikim natin dito.
Mga bata.
Ay kami.
Kadi ako, ako, habot niyo.
Si Nining. Hmm.
Kadi ako.
Oh, gusto mo rin kami. May asukal wala?
Wala.
Hmm.
Oh, gusto ko.
Sino to? Oh, sarap. Ikaw, mother.
Hmm.
Pura kasi ang bantay ni Iya sa imo, pirmi. Sad oy nanay oh. Andaw paduyan doyan.
Titikim tayo ng nipa. Hmm. Sarap.
Ayos ah. Lagyan natin asukal oh. Ang sarap sini. Okay oh. Nayo, tikman mo ulit, Nay.
Iwan ako. Masusin mo.
Hmm. Masarap tig-ah.
Nayo.
Mm-hmm. Hindi inalak niyo.
Mmm.
Lagi siya, bawal kuhaan.
Ang siram lang. Mm.
Yakamon. May mo din kami. Or sila kayo. Bagang pari or hiwara na kaon.
Siram?
Oh. Dua.
Ano?
<laughs> Si Nining lang nakaubos na tik.
Hmm.
Si Aisha. Yung kapatid kong maganda.
<laughs>
Ah.
Ikaw nin, ikaw Alicia.
Oo. Ano, Nining, kumusta?
Atin anti bibi.
Um.
Auntie Bibi, kumusta?
<laughs>
Amo tanan sugal.
Out sa iyong adwa.
Sugara, ari kami, ay, Aisha, shout out.
Shout out. Shout out sa inyong lahat.
Sugara siya.
Shout out sa inyong lahat.
Hala. <laughs> Nining, shout out sa iyong katrato.
Lagod. Uy, ako din ba? Ito, sa lalamunan mo. Sige na, shout out kan ganda.
Shout out ko no ba ni Nining Kantasing.
Shout out ganda. <laughs>
Sigan Alog. So ayan, inubos na ni Rick kami. Tapos si nanay, ito kasama si ano.
Masarap.
So ayan na lang yung video guys. Salamat sa panonood.
Sir kami oh, nagkakamot.
Marasa talaga.
<laughs>
<laughs> Panguha ta ka otro.
Oo, oh, bukas.
Buwas.
Sir kami, bye-bye na.
Bye-bye!